Galing siya sa labas dito dahil may pick up dito sa bahay. Kaya dali-dali kaming kumuha ng video ng pasikreto. Ayan, papasok na siya. So para hindi mahalata na kinukunan siya ng video, phone ni Bunso ang gamit kasi magtataka yan siya kung bakit hindi ko hawak ang phone ko. So dahil phone ni Bunso ang ginamit, kunwari inipit niya sa kanyang dalawang tuhod para kunwari nanonood lang siya. Pero nagtaka kami, dumiretso siya sa likod. <laughs> Kaya dito sa mga moment na to, medyo nabubulol na si Bunso, hindi niya alam kung ano yung sasabihin niya kasi nasa likod si Bobby. Basta sinabi niya dito may nakita daw siyang date for one K pesos lang, baka gusto daw namin, kesyo ganon and so on. Kaya sabi ko hindi naman kami mahilig sa mga expensive gifts, okay na kami dito mag-date sa bahay ni Bobby. And ayun, habang nanonood kami ng movie, kumuha pala siya ng chichirya, kaya kumuha siya doon sa likod.
Shati. Ah, di na siya tombo. <laughs>
Uy, mabas juga na eh.
Ayun niya pakita ang brand kasi sikat ba kay ko. Ah!
It was at this moment.
Magkano naman ang ano mo? I-monitor ko.
Nang.
Account mo.
Sige ato bang.
Ewan ko.
four thousand yun? three thousand?
Oh.
Patingin nga.
four plus, ay four thousand three?
Ano?
three pesos wala.
Mm, Charlie. Hi vlog. Hi vlog kay mag-upload ra ba ko?
Eto na, nagbabalance inquire na siya. Tinitigan ko, izinom ko.
Okay, alright, gilogan.
Ah! Isa na sa camera.
Di, ano ano?
<laughs> Kasi ba, monitor gyapon gyud basig mga babae.
May reminder.
Ah, dahil kita na.
Ha?
Kita.
Dili man ko sa ginapaba ginatagaan sa kwarta kay basig mag, magtaya, mambabae. Daghan magmusokol pangkapilang karon. Huy! Mo na.
Mao na ang sweldo, mao na sweldo ni Jay hatag sa kuha.
First time na ko naghatag siya allowance.
Ah!
Allowance ang monitor.
Ah! Imuha, imuha.
Di, di, ga, nagulat ang kabalo na ka sa akong GCash ha.
Ah! Ah!
Ay, basig nakita ko monitoring diri ha.
So, ayun guys, call me whatever you want. Basta, since dati pa yan, pareho pa kami nagtatrabaho ni Hubby, hindi ko talaga yun siya pinapabaonan ng may pasobrang pera. Kasi alam kong isa sa mga rason is tumataya siya and yung taya nasa twenty to forty pesos. Kaya dati nagtatrabaho siya sa waterfront, pinapabaon ko lang sa kanya is fifty pesos. Dati nung twelve pesos pa lang yung pamasahe, basta dapat kasya lang hanggang pamasahe yan. So ngayon, first time ko lang siya binigyan ng allowance kasi I know naman na hindi niya gagawin yung ikinatatakot ko. Oo, sabihin niyo ng advance ako. Pero sabi nila, kapag mayaman ang partner mo, make yourself an expensive wife para hindi niya afford mang babae. And sa sitwasyon namin ngayon, wala naman na kaming, hindi naman kami dependent sa family namin. So we can live on our own.
Yung fund na pinaghihirapan namin galing sa hirap namin. Lahat ng mga pinagastos namin galing sa hirap namin, galing sa, sa pagod namin. So, ako kasi gusto ko lang <laughs> maniguro kasi minsan hindi na ako nakakasama, hindi ako fan lagi sumasakay ng sasakyan, sasama sa mga bawat lakad. So, siya na yung pinapalakad ko niyan. And since madali na lang ako mabinat, lagi na lang akong nasa bahay talaga. More on monitoring, more on sa pagbebenta, pagpo-promote, pagko-comment, pagre-reply sa mga inquiries, and so on. So, first time ko siya, yes, totoo yun. First time ko siya binigyan ng, para gusto ko naman kasi, deserve din naman niya. Hardworking din naman kasi siya and nakikita ko naman na talagang mahal na mahal niya ako and hindi niya gagawin yon. And if ever mangyari man yun, siya na bahala. Basta alam na niya kung anong pwedeng mangyari kapag pipili niya yung mga bagay na dapat hindi mangyayari or hindi niya gustong mangyari. So anyways, ayun lang. Share ko lang kasi <laughs> sobrang happy niya may na makikita siyang ano. <laughs> Usually nilalagay ko, okay, ta- tama yung sabi niya, kahit binigyan ko siya ng allowance, naka-monitor yan. <laughs> Chinecheck ko lang kung baka may pinapadalhan siyang sino, ganon. Alam mo, may pinapadalhan naman na kami. Pero alam namin both dalawa. Alam, yung pera kasi namin, joint account namin, yun yung pang savings namin, yun yung pangkuhanan ng pera namin para sa mga monthly gastusin, daily gastusin, yung mga ganon. Tapos, yung sa kanya naman is yung sa kanya lang, and then yung sa akin, eh, wala na. Nasa joint account na namin. Basta nakaseparate lang yung dalawang savings account ni Macy, savings ng mga anak niya. Tapos yung sa kanya na, which is meron na ngayon, at saka yung sa joint account namin, which is yung pinagkukunan ng doon yung sa business namin. Iba din yung sa source ng vlog. So yun lang, share ko lang, and bye-bye!